Guys, kung basti guys, oh. Ara, oh. <laughs> Ipukaw ko niya guys. Ara guys, ara guys, oh. Ayaw ba ito ng kamera? Ayaw ito ng ano, video. Ito guys. Oh. <laughs> Mukaw sa kuha guys. Ara guys, oh. <laughs> Pukaw ko niya guys. Oh. Akong basti. Utan ni siya. Ay! Na, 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 na. <laughs> Na, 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 na. Ayaw. Baka makagat mo si nanay. Huwag ganun. Laro-laro lang. Laro-laro lang akong basti. Ang akong basti na ako. Akong amigo. Ako ang parang gingging. Tulog ka, te. Te, tulog ka? Tulog ikaw? Ah, okay guys. Tulog ikaw, te. Tulog ikaw, te. Te, te, tulog ka. Ay, no, no. Tulog ikaw. <laughs> Oh, tara, nagpalangginggang siya dali. Nagpalangginggang. Nagpalangginggang man na. Ay, nakaon na, tate. Kain na tayo. Kain na tayo, Baste. Baste, kain na ba tayo? Kain na tayo? Uy, kain na ba tayo? Kain na tayo, kain na. Uy, Mady! Ano na, Madi, Madi? Madi, Madi, Madi! May video, ay, no, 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 no. Ah, no, no. Ano ba kayo, uy?